Samantala, lusot na sa House Committee on Ways and Means ang panukalang pag-amyenda sa Motor Vehicle Users Charge Law na naglalayong taasan ng buwis sa pagpaparehistro ng mga sasakyan. May ulat si Mela Lesmoras.
Mga isyong pangkalusugan, agrikultura at ekonomiya. Ilan lamang yan sa mga tinalakay sa isinagawang mga pagdinig sa Kamara ngayong araw. Prioridad ng mga mambabatas na agad maipasa ang mga panukalang inilatag ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa kanyang ikalawang State of the Nation Address nitong Lunes.
I appeal to Congress for its support for the following priority legislations. The essential tax measures under our medium-term fiscal framework, such as excise tax on single-use plastics, VAT on digital services, rationalization of mining fiscal regime, motor vehicle users charge, road users tax.
Kahapon, agad inaprubahan ng House Ways and Means Committee ang isa sa mga SONA priority measure ng presidente. Yan ay ang panukalang pag-amyenda sa Motor Vehicle Users Charge o buwis na sinisingil sa mga nagpaparehistro ng sasakyan sa bansa. Target itong taasan para makalikom ng dagdag pondo ang gobyerno at makatulong din sa pinaigting na road safety initiatives ng pamahalaan. Sa ilalim ng panukala, mula sa 120 hanggang 4,000 pesos na ipinapataw na buwis depende sa sasakyan, iaakyat na yan sa higit 2,000 hanggang 10,000 pesos. Pero ang mga pampublikong sasakyan, bibigyan naman ng 50% discount habang exempted naman sa buwis ang mga motorsiklo at tricycle. Nakapaloob din sa panukala na 45% ng kikitain mula rito ay ilalaan ng pamahalaan sa PUV Modernization Program at 5% para sa road crash prevention programs.
It's good that the president recognizes that for a stronger society, the state should be well-resourced in order to reduce inequality, as well as put the country in a higher trajectory of economic growth so we can pull up.
Bukod naman dito, binigyang diin din ni Pangulong Marcos sa kanyang SONA na dapat maamyendahan na rin ang Philippine Cooperative Code para mas mapabilis na ang pagbuo ng mga kooperatiba sa bansa na makatutulong din sa ibayong paglago ng ekonomiya. Ikinalugod din niya ng Kamara at tiniyak na tututukan nila ito.
Actually, I have filed two bills for the amendments of our cooperative code, no? Kasi yung unang bill natin, medyo kulang, no? At saka, after the consultation ng ating sektor, marami silang binanggit na dapat ito ay ayusin at saka i-update at saka amendahan. So what we did is nag-file tayo ng another House bill last May na ito ay ko-consolidate natin at Tinitake up na ngayon ng ating technical working group.
Ayon kay House Committee on Appropriations Chair Elizaldy Co, makakaasa ang Administrasyong Marcos na pagtutuunan nila ng pansin ang legislative agenda ng presidente at isa sa alang-alang sa aaprobahang panukalang pambansang pondo para sa susunod na taon. Una nang sinabi ng Department of Budget and Management na inaasang maito-turn over ng Executive Department ang 2024 National Expenditure Program sa Kongreso sa susunod na linggo. Pagtitiyak ng mga mambabatas kung ano ang pinakamainam para sa ating mga kababayan, ito ang kanilang isusulong at ipaglalaban. Mela Lesmoras para sa Bayan.